Ito ang hindi nyo alam tungkol kay Beatmaster. Hindi mayaman si Beatmaster. Budget niya lang to lahat para sa mga content niya. Itong lahat ng to, pang-roll lang sa kanyang mga content. Napapagod na rin ako bilang partner niya kasi kung saan-saan niya na lang nilalagay yung mga pera dito sa bahay. Gaya nito. Ito di ko mabuhat. Tingnan nyo oh. Puro barya. Ito. Ito ano. Tignan nyo. Tignan nyo yung shorts niya. Oh, di pa nakapagligpit. Binibigyan mo talaga ako ng sakit sa ulo. At yung CR, halika. Pati sa pagpaparking ko, nahihirapan ako maghanap ng barya kasi tong taong to, hindi ba naman naglalagay ng barya dito? Tignan nyo, oh. Ang barya nung ibibigay ko. Grabe. Ang sakit-sakit na ng ulo ko. Ang dami-dami kong problema. Ano yon? Ano yon?
Ito na ang pinawithdraw ni Beatmaster.
Withdraw na naman! Saan ko na ito? Gusto nyo bang kumita kahit nasa bahay ka lang? May